This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ako si Brother Dave at welcome sa isa namang makabuluhang episode ng ating podcast. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video para mas marami pa tayong maabot na puso. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang mahalagang katotohanan mula sa Doktrina at Mga Tipan, Section 107 verse 22, na ang mga lingkod ng Panginoon ay pinagtitibay ng pagtitiwala, pananampalataya at panalangin ng simbahan. Isang paalala ng ating suporta bilang mga miyembro ay may espiritual na kapangyarihan. Ang mga ito ay pinagtibay ng pagtitiwala, pananampalataya at panalangin sa simbahan na ating makikita sa Doktrina at Mga Tipan, Section 107 verse 22. Ang mga lingkod ng Diyos mula sa mga propeta, bishop, teacher, hanggang sa mga simpleng tagapaglingkod sa pamilya ay nangangailangan ng suporta. Hindi lang pisikal, kundi espiritual. Kapag tayo ay nananalangin para sa kanila, tayo ay nagiging bahagi ng kanilang tagumpay. Sa himnong Ang Aming Propeta'y Basbasan Nawa, ipinapakita ang kahalagahan ng panalangin para sa mga lider ng simbahan. Hindi sila perpekto, pero sa ating pananampalataya, sila ay pinapalakas. Ang awit ay paanyaya sa atin na maging aktibong taga-suporta sa mga lingkod ng Diyos. Ang bawat salita ng awit ay panalangin, isang panalangin ng pag-asa, ng lakas at ng patnubay. Mga kapatid, stop muna dito, mag-discuss muna tayo. Ito yung pag-uusap tungkol sa mga leader ng simbahan. No? Natutuwa lang ako kasi sa atin, yung pantay-pantay ba? Yung parang dito ako nang tinuturuan ako ng mga full-time missionaries na nakapagsimba ako sa simbahan before na hindi pa ako membro. Makita mo talaga yung mahihirap at mayaman, yung upuan nila pare-pareho lang. Walang separate ba na pag mayaman ka dito ka. Walang special na treatment. Pag dating sa pagkain, kung anong kinakain ng mga mayaman, yun din kinakain ng mga mahihirap. At yung mga mayayaman, nagbibigay sila ng ikapo at fast offering donations para tulungan yung mga mahihirap. Yung mga mahihirap din nagbibigay ng tithes and offerings, di ba? Ibig sabihin dito, nagkakaroon tayo ng oneness. Kasi we are thriving, sinisikap natin na magkaroon ng Sion or Zion sa ating lugar, sa simbahan, no? Makita natin yung mga leader natin. Ako po, no, na nag-serve ako ng branch president, yung bahay ko, butas-butas yung bubong, di ba? Papanak lang ni Mrs. Alam niyo po, nang Pagkukwento ko yung para sa simbahan natin sa mga hindi pa miyembro ng simbahan, hindi sila naniniwala na wala tayong sahod. Ang sabi ko lang naman sa kanila, hindi ko na, anong tawag doon? Hindi ko kayo mapipilit kung ano yung paniniwala ninyo. Pero sa isip ko naman, sabi ko, bakit pa ako magtatrabaho kung mayroon naman kaming sahod at yung nagsasahod sa amin is mga foreigner, di po ba? So, ibig sabihin nun, sana na ako magtrabaho dito, di ba? Sana yung bahay ko napakalaki. Di ba? Mayroon diyang mga leader na nananahi, leader na nagdadala ng tricycle. Hindi lahat po sa atin ng mga leaders ay mga prominenteng may trabaho. Kahit na may trabaho nga, kinakapos pa rin. Di ba? Dito natin makikita na kahit sarili nating pera ay inaambag natin sa gawain ng Diyos. Ganun yung pagkakilala ko sa mga leaders na kung saan kahit sarili nilang buhay, iaalay nila, no, para sa gawain ng simbahan. Na walang halong kapalit dahil sarili nga nilang personal na pangangailangan or personal na meron sila, ibabahagi pa nila pagkain, damit, pera, no? Ngayong panahon ng maraming hamon, ang mga lingkod ng Diyos ay mas nangangailangan ng ating tiwala, pananampalataya at panalangin. Alam niyo mga minamahal na mga kapatid, bagong lahat, nagpapasalamat pala ako sa mga individual na nag-share ng kanilang testimony, nag-share sa comment kung taga saan sila, nagpapasalamat. Ako po'y talagang lubos na nagpapasalamat. Kayo po isa sa mga inspirasyon ko na pagpapatuloy sa paggawa ng vlog na ito or ng podcast na ito. Yung salita po ninyo na ako po'y nakikinig, ganito po yung word, ay talagang tuwang-tuwa ako kahit nasa work ako, binabasa ko. Pasensya na po kayo, hindi tayo makapag-chat-chat dun. Parang mahabang usapan kasi ano po, ang mahalaga po makapag-reply po ako sa inyo. Dahil po sa nasa work minsan, no, paggabi naman parang inaantok na, gabi na. Pero masaya po ako talagang pagpatuloy niyo po yan <laughs> kasi nagbibigay po sa akin ng totoo, ng inspirasyon, ng papasalamat sa Diyos din na amin nakikinig at andyan po kayo ng mga miyembro ng simbahan at hindi miyembro ng simbahan. Sana ba tayo? Na nakaligtaan ko na. Pagpapatuloy, ipagdasal ang mga leader sa simbahan lalo na sa panahon ng desisyon. Ayun po, naalala ko na. Alam niyo po yung mga leader, mga tao din po sila. Tulad ni na Abraham, basahin niyo po ninyo yung ano, ngayon po nagbabasa po ako sa Old Testament sa umpisa uli kasi yung Doctrine and Covenants tapos ko na. Doon ako nagbabasa at doon ko na nalaman sa ika-4 na pagbabasa ko sa Bible sa Old Testament.
Kasi ginagawa ko po pagtapos ng old, new, pabulit-ulit lang po yun. Mas naintindihan ko na yung mga leader may mga kahinaan din, nagagalit din sila, may mga weaknesses din sila, may nagagawa din silang mga hindi maganda. Kung titingnan natin yung mga image nila, halimbawa si Abraham, ilan yung wife niya? Isaac, Jacob, di ba? Parang kung titingnan mo siya plainly, pag nagbabasa lang tayo ng normal, pero pag iisa-isahin mo siya, doon ipapakita pa ng Diyos sa'yo na mga tao to, nagkakamali. And ang mahalaga, tinawag sila ng Diyos at ang sinasabi nila ay galing sa Diyos. Pero hindi naman ibig sabihin, no, na pag leader ka, okay lang magkamali. Bilang tao, nagkakamali po tayo. Kaya kailangan natin ng suporta ng bawat isa. Sa akin siguro, panalangin. Nakita po tayong hindi maganda o nakita po natin na si leader may nagawa na para feeling mo na parang hindi maganda at parang binabagabag ka ng banal na espiritu. Talk to that person. No, kayo lang, parang sabihin mo sa kanya, yun, leader, ito yung nangyari, nakita kita, baka siguro na-misinterpret ko lang, gusto ko lang po na i-unload yung aking pag-iisip kasi gusto ko po na clear yung conscience ko. Ano, yun po, nakita kita, so ano po yung nangyari, di ba? Makapag-explain din siya, humingi ng tawad, at hayaang magbago yung buhay na, di ba? Baka ikaw pa yung rason para maging malakas pa siyang leader sa simbahan. Kasi sabi nga dito, they are human being, no? Lalo na sa panahon ngayon, di ba? Kung inaatake tayo ng hindi mga leader ng simbahan, how much more yung mga leader? Grabe yung pag-atake sa kanila kasi once ng leader ma-fall, kasama na yung mga nasa baba, di po ba? Yung pinaglilingkuran ng mga leader. Magpakita ng tiwala sa kanilang mga tungkulin. Magbahagi ng positibong suporta sa mga ministering brothers and sisters. Maging aktibong miyembro sa mga aktibidad ng simbahan. Isang kaibigan ko, si Sister May, ay tinawag bilang Relief Society President. Sa una, na-overwhelm siya sa kanyang tungkulin. Pero nang maramdaman niya ang panalangin ng mga kapatid, nagkaroon siya ng lakas. Hindi lang siya nagtagumpay, naging inspirasyon siya sa buong ward. So ganun dapat no, na una, ma-overwhelm talaga tayo, masabi natin parang hindi ko kaya. Pero the moment na minahal mo na yung obligasyon mo, the moment na doon mo makikita kung gaano katamis, kung sa ano ba, savor the moment. Ano ba yung sabihin ng savor? Di ba pag mayroon tayong time na pag kumakain tayo, parang sarap na sarap tayo? Meron din yung time na pag kumakain tayo, parang wala lang. Ibig sabihin nito, ganun yung paglilingkod. Kailangan na damdamin talaga natin yung sarap na sarap tayo sa ating paglilingkod. Yung parang satisfied tayo, natutuwa tayo, excited tayo, no? Kasi doon nagsisimula yung pagmamahal. Ayun. Kagabi nga bumisita yung mga full-time missionary sa bahay. Sabi ko sa kanila, Elder, bisita naman kami kayo every Monday para na may mga anghel na pumupunta sa bahay every week. No? Tuwang-tuwa sila. And Nagtawanan kami. Pero hindi naman yung sobrang tawanan. We laugh and we cheers and we talk about spiritual things. And as they go, we feel that yung banal na espiritu nananahan sa bahay namin. Pero yun po sa atin, no? Ang kanyang kwento ay patunay, ang panalangin ng simbahan ay hindi lang salita. Ito ay kapangyarihan. Alam niyo po, when the members told me sa comment section, may nag-comment doon na pinapanalangin ko yung pamilya mo. Magsabi din na God bless sa family mo. At ako din nagbibigay din, no, ng happy ko, God bless din po sa inyo. Alam niyo po, nagkakaroon ako ng goosebumps. Parang tumitindig yung balahibo kasi naramdaman ko po na yung blessings ay umaagos sa aking katawan sa buong araw ko po. Napakahalaga po we give blessings to others, saying them, God bless you, pagpalain po kayo ng Diyos. Napakaganda po yun. Lalo na sa ngayon, kailangan talaga natin ng blessing ng Panginoon, ng panalangin ng bawat isa. Ako mismo ay nakaranas ng lakas mula sa panalangin ng iba. Nung ako ay tinawag na sa isang tungkulin, may mga araw na gusto ko nang sumuko, pero sa tuwing may kapatid na nagsasabing pinagdarasal ka namin, parang may bagong sigla akong naramdaman. Alam niyo po, nang binanggit ko ito, tama po ito. Alam niyo po, this week, totoo lang, marami talagang gawa sa work. Sabi ko nga sa wife ko, kay sister, sabi ko, kung ako lang yung bibigyan ng pagkakataon, gusto ko talagang kasi yung talagang devotion ko is serve the Lord. Pero hindi na natin control, no? Hindi pa ako nakapag-apply sa church, no? Ako lang, gusto ko mag-apply sa church kahit na yung sweldo ayos-ayos lang, no? Hindi ganun kataas, pero alam niyo yung feeling na makapaglingkod ka kasi nakakapagod na eh, ng buhay. No? Bata pa naman po ako. <laughs> No? Pero alam niyo yung feeling na talagang darating yung mga days sa life natin na parang ang bigat. Yung gusto mo lang matulog, gusto mo lang magpahinga. Pero kailangan natin gumising at magtrabaho para sa pamilya natin. Para may makain tayo, makapag-provide tayo ng mga needs nila. Ano ba yung mga needs nila? Pagkain, damit, school, diba? Ano pa? Tithes and offerings. And ganun din yung medicine at mga emergency. Yan. So, pero, pag dumadating yung mga point na nakakatanggap ako ng chat or ng comment sa comment section na pasasalamat, nakakaramdam ako ng saya na magpatuloy at talagang ipursige. No? Kahit na inaantok na ako habang gumagawa, sige pa rin, nanalangin ako na God, bigyan mo ako ng lakas, no? Bigyan mo ako ng inspirasyon kung anong pwede mo po yung pong ibahagi dito. Gawin niyo po akong instrumento para sa mga kapatid ko, para din sa akin, sa pamilya ko.
Ang pagtitiwala ng simbahan ay hindi lang suporta, ito ay pagpapatibay ng aking pananampalataya. Mga kapatid, tandaan natin, ang mga lingkod ng Panginoon ay pinagtitibay ng ating tiwala, pananampalataya at panalangin. Mahalaga po talaga yung pagtitiwala sa mga leaders natin. Hindi po sila perpekto, pero mga tao po sila nagsusumikap na maging mabuting tao. So, constant lang po na pagsabi sa kanila. Hindi naman po yun masama o nagre-rebelde tayo if we are talking to them, no, na tulungan natin sila paano sila maging mabuting tao. Na alam ko, hindi naman tayo perpektong lahat. Kailangan natin ng isa't isa. Yung kahalagahan lang po, nagsusumikap tayo. At yung atin pong suporta sa mga leaders ay mahalaga po yun. Para sa pag-unlad ng ating simbahan, pag-unlad ng tayo din. Kasi dito natin makikita, no, na sila ay tinawag ng Diyos kahit hindi sila perpekto. The reason po nun para matuto tayo sa kanila at sila din matuto sa atin. Maging bahagi tayo ng kanilang tagumpay. Tama po. Ako po si Brother Dave. Hello po. <laughs> Nagsasabing paglilingkod ay hindi nag-iisa. Ito ay sama-samang paglalakbay ng pananampalataya. Sabay-sabay po tayong umunlad, sabay-sabay po tayong matuto araw-araw. Speaking of araw, yung araw ko po pagdating ko sa school, yun nga, sabi ko parang ang bilis na ng araw. Natuwa ako kahapon kasi malakas yung ulan, di kami nakapag-school. Pero malungkot din kasi may mga kapatid din tayong pag hindi sila permanent job. Ibig sabihin nun, pag umulan, siyempre wala din silang, hindi sila makapunta sa trabaho, wala silang kita. Di po ba yung mga kapatid natin na ang tawag doon, nagnenegosyo. Ayun. Kaya minsan pag sinabi nating huwag umulan at hindi sana umulan, sometimes iniisip natin na kung umuulan naman, mga kapatid tayong, yun nga sabi ko, na hindi makapagtrabaho. Pag hindi naman umulan, may mga kapatid tayo na matagal nang hinihintay yung ulan para na yung kanilang mga binhi, mga ano nila, yung mga tanim nila ay magkaroon ng tubig kasi nahirapan na sila sa pag-pump, di ba? So in vice versa, talagang anong tawag doon? Pag-grant ng ating Ama sa Langit yung gusto mo, may mga taong maapektuhan. <laughs> Parang ganun siya, no? So, para sa'yo, blessing yun. Pero sa iba, nagkaroon sa kanila ng hindi blessing. Kaya ang buhay natin talagang kailangan lang nating maintindihan. I am grateful din po bilang isang guro na makapag-share ako sa mga estudyante ko. Parati ko silang binabahagian na ng salita ng Diyos na hindi lang nila alam kasi I'm not really saying quotes sa scriptures, but I'm saying that in the ways ng Panginoon. Pinabanggit ko parati yung Diyos, ang ating sa langit, kasi gusto ko rin na somehow Na may matutunan sila sa akin spiritually sa buhay. No? So, pwede tayong magbahagi. Kapag sinabi nilang, Brother Dave, siguro hindi ka nagmi-missionary work. Oo, meron akong 120 na mga tao nakikinig sa akin, di ba? O sa anong paraan? Nagka-Come Follow Me podcast ako. Tapos nagtuturo pa ako sa school. O, di ba? So, goods na tayo. Pero, modesty aside, alam niyo po, kahit na anong gawin ko sa buhay, hindi ko mapapantayan yung ginawa ni Heavenly Father sa akin na pagmamahal. Yung ginawa ng kanyang anak na si Jesucristo na pagbabayad sala. No? Alam niyo po, every time na mapapakinggan natin yung salitang pagbabayad sala ni Jesucristo, doon natin makikita, ma-appreciate yung buhay. May mga pagkakataon po sa buhay ko na pag umuwi ako sa bahay, napapasabi ako sa sarili ko, God, sorry, hindi kita naalala this day kasi sobrang busy talaga. To be honest sa inyo, may pagkakataon na pag-uwi ko sa bahay, galing school, may pagkakataon na binabanggit mo siya, pero hindi mo siya sinasapuso. May mga ganong bagay. At humihingi ako sa kanya ng sorry, God, sorry, sorry talaga. Parang nawala ako. Ganon, yun yung statement ko, parang nawala ako. So, ina-acknowledge po natin yung mga kahinaan natin. Naniniwala ako ng tao na kaya niya i-acknowledge yung mga pagkakamali niya, yung mga taong handang magbago. Kasi sa panahon natin ngayon, yung mga tao nagsusuot ng maskara. Ayaw nila na makita ng iba yung weaknesses nila. Kasi hindi yun makakapagpadala sa kanila sa taas. Di po ba? Kaya sabi ko, wag na tayong nakakapagod yun. Ako gusto ko lang maging simpleng tao, maging masayang tao, taong parating nakangiti. Para sa akin, yun yung tunay na kayamanan, no? Di ba? Yung masaya ka kahit sa mga simpleng bagay. Sabi ko nga, if meron pagkakataon, gusto kong magstay sa alam niyo po yun, sa mga palayan. Ay nako, napakasarap nun. Tapos sa gitna yung bahay mo. Tapos pagising mo, may mga puno ng kahoy, di ba? Sa gabi naman, parang takot na takot kang lumabas dahil sa mga kahoy, baka may nakatingin sa'yo, di ba? Pero ang sarap. Tapos may mga gulay sa palibot, may mga alaga ka dyan ng mga manok, ba? Pato, mga ganun, di po ba? Yung simpleng pamumuhay, pagising mo sa umaga, kuha ka ng mga itlog doon. Tapos sa kapitbahay mo, nagbibigay ka rin simpleng yung bang simpleng pamumuhay na alam mo na nakaayon ka sa salita ng Diyos. Tapos every afternoon, invite mo yung mga kapitbahay mo, gawa kayo ng scripture study, kahit hindi sila miyembro ng simbahan, o gawa kayo ng bahay-bahay dyan, huwag nyo nang sabihin na kapilya, baka sabihin ng iba, Brother Dave, baka gumawa ka ng sarili mong church, ha? <laughs> Di ba? Kapilya lang, parang bahay-bahay lang, di ba? Masaya na ako dun.
Diba? Life is so easy and happy. Sometimes tayo lang nagpapa-conflict sa buhay natin. Tama po. Tayo lang yung nagpapa-conflict. Pag feeling natin na parang ewan na yung buhay natin, confused na tayo sa buhay natin, I think it's time to pray. Pray earnestly to our Heavenly Father and ask Him for help. Alam ko po na mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Tayo, may pagkakataon sa buhay natin na pinapabayaan natin siya. Hindi natin siya iniisip. Nagtitiwala ako po. Nagpapatotoo ako sa inyo mga minamahal ko mga kapatid. Pag isapuso lang natin ang ating Ama sa Langit, ang ating Diyos, kasama ng kanyang anak na si Jesucristo, ang banal na Espiritu magpapadama sa atin na ang buhay ay masaya. Sabi ko, hindi tayo perpekto. May pagkakataon sa buhay natin na natutumba tayo. May pagkakataon sa buhay natin na nadadapa tayo. Pero alam ko sa pagmamahal ng Diyos, tutulungan niya po tayo. Huwag kalimutang, andito na po tayo sa point na mag-end na po tayo. Huwag kalimutang i-share ang video, mag-subscribe at i-like. Hanggang sa susunod na episode, paalam at pagpalain po kayo ng ating Ama sa Langit.